Magandang umaga sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong pagdalo ngayon. Nandito tayo ngayon para sa isang napakahalagang layunin upang gawing mas malinis at mas luntang ang ating komunidad.
Ang layunin natin ngayon ay hindi lamang magpulot ng basura, kundi magpabatid ng kamalayan tungkol sa kahalagahan ng pagpapanatili ng malinis na kapaligiran.
Bawat maliit na hakbang ay mahalaga at sa pagtutulungan natin, tayo ay makakagawa ng malaking pagbabago.
Tinutulungan natin magtakda ng magandang halimbawa para sa susunod na henerasyon. Ipinapakita natin sa kanila na mahalaga sa atin ang ating planeta at na sa pagtutulungan, makakalikha tayo ng mas malinis at mas sustainable na kinabukasan.
Kamusta? Pwede mo bang ibahagi ang iyong pangalan at kung bakit ka sumali sa clean-up drive na ito?
Ako po si Jessamine P. Mercader at sumali ako sa clean-up drive na ito dahil nais kong magbigay ng aking bahagi sa pagpapanatili ng kalinisan at kaligtasan ng ating komunidad.
Wow, ang ganda nun! Ano ang pinakamasayang bahagi sa pagiging bahagi ng event na ito?
Makita ang lahat na nagtutulungan at alam ko nakakatulong kami upang mapabuti ang kapaligiran para sa lahat, lalo na para sa susunod na henerasyon.
Anong masasabi mo magbibigay inspirasyon para sa iba na sumali sa susunod?
Masasabi ko lang ay huwag maghintay na gawin ito ng iba.
Lumabas at maging bahagi ng pagbabago.
Magandang pakiramdam ang makatulong at makagawa ng positibong epekto sa ating komunidad.
Huwag mag-atubiling tumulong. Lahat tayo ay may responsibilidad sa kalikasan.
Hindi natin kailangan maging perpekto. Ang kailangan lang ay magsimula.